Oo, sir.
May lumalakitik, boss eh.
Okay. Pandarin mo daw. Check mo na yung clearance, valve clearance. Ay, patay sir. Walang umakyat na langis. Walang umakyat.
Kahit tulo nga dyan kanina wala eh.
Kaya maingay. Nung pinatune up mo to, hindi ba sinabi sa'yo na walang langis umakyat? I-drain mo nga langis, titingnan ko. Drain tayo sir ha, para malaman natin kung may langis ba. Kasi, kailan mo lang to pinatune up?
Isang buwan pa lang mahigit. Dalawang buwan pa lang.
Isang buwan. Tapos umingay. Pero nung ipa-tune up mo, after na tune up, tumahimik.
Nabawasan yung ano niya, pero bumalik pa rin eh.
Bumalik pa rin. Ngayon, kailan ka lang nag-change oil?
Nung nagpa-tune up rin ako.
Sinabay.
Oo, sinabay.
Check natin. I-drain natin ha, malaman natin. Kasi wala siyang langis oh. Kaya taka ako pagkuhan, nakita ko yung takip niya na ba't maitim. To, dapat basa to kay kagaling mo lang sa biyahe eh, oh. Wala.
Ginamit eh. Kasi ayaw ko yung tunog na ano, may lumalakitik eh.
Anong langis ginamit mo?
Ah,
Konti na lang langis niya oh. Tapos dito ang itim.
hindi na ano.
Kasi yun, yung Aerox ko nga 3 taon yun. Na simula gi-tune up, ang gamit ko J's Suave, na ano ba, ganun lang talaga, sabit lang konti oh, pak. Tapos 20 din. Yan, 3 taon na, wala nang tune up. Tahimik.
Dito yung
Hindi lang ah. Kaya talsik. Start. Up, up, up. Oh, patay.
Mahimik.
Ulit. Up. Okay. Mayroon siyang langis. Madumi lang talaga yung langis <laughs> ano mo, ginagamit. Ganda yung langis ganyan. Okay naman supply. Gaganda ang supply ito. Bulwa ko.
Ulit. Yan, up. Kita mo? Okay. Yung langis na inano mo doon, dagdagan mo siya ng 50 ml kasi pinabulwak natin yung kuan langis. Kaya na yung head. Patingin ako ng head. Kasi ito yung head, oh. Ayan, dalawa.
Ito.
Oh, papasok dito. Itong maliit. Bugahan mo tong maliit ba ya? Kailangan pagbuga mo dito, tatagos doon sa dalawa. Yan, sige. Ay, ay, okay. Goods. So, under observation pa rin natin.
Malalaman naman natin yan pag tatahimik siya eh.
Oo. Oo. Tapos yung langis lang, may payo ko sa'yo. Okay na. Langis lang may payo ko sa'yo. Mag-maintain ka na ng motor.
Putol.
Oo, huwag ka na. Tahimik ba?
Nawala, bye.
Sige, sige. Ah, tahimik siya, nawala siya. Pero under observation pa rin ha.
Oo.
Kailangan natin maobserbaran muna natin. Tahimik nga siya ngayon. Sana.
Kasi, ano, napa-tune up ko, medyo nawala rin talaga yung ano.
Oo.
Pero, nung biniyahe ko na siya, bumalik eh.
Oo, observe mo na siya. Kasi tahimik naman siya. Tapos maganda naman yung langis supply. Tapos yun lang payo ko. Kahit 1,000 ako doon niya.
Oo.
Oh, 1,000 kilometer diretso lang.
Ano ko na lang yung gear oil din. Ano ko na rin gear oil.
Oo. Alam mo naman. Ayos man. Observe.
Palitan ko na.